Oh, sinisimulan na dito. Eh,
Wala nang gento-gento rito.
malapit na mawala yung Gento, Gento. Gento, Gento. Uy, no, may ginawa na pala dun eh.
Ano nga?
Hmm. Mahusay, mahusay.
Hindi nga.
Ayos. Sana hindi magto masira agad. <laughs> Hmm, mataas yung ano eh.
Pero mukhang maganda, makapal.
Espaltohin pa nila yun eh. O, di ba? Ano na tong parte na to? Guiguinto? Dito, inaayos na rin to. Simulan na yan. Tiyaga-tiyaga lang muna dito eh. Baka next year pa matapos eh. Okay na. <laughs>
Ilocano.
Hmm, nang
Taas ng gagawin kalsada rito.
hmm.
Ano na, tingnan mo.
Hmm, nakaabang na.
Mga ganit ng kalsada.
Grabe, taas nga.
Iwan ang mga kalat.
Hmm.
Papantay.
Hmm. Ah, oo nga, ile-level siya dito. Tatlo-tatlo pa kayo dyan ah.